Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga at syempre po tutok na po rito mga kalaki sa amin dahil ngayon pong alas 11 po ng umaga, mamimigay po tayo ng mga lucky numbers po para po sa mga naglalakihang mga prizes dyan ng mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Sa mga bago po sa mga Facebook namin, eto, punta na po kayo rito, lipat na po kayo rito, manood po kayo at makakakuha po kayo ng mga tips na magaganda para po sa mga nilalabanan nyo dyan ng mga STL, Lotto Pilipinas, National, Jueteng at abroad po, kahit ano pong numbers dyan, ibibigay po natin. At take note ha, nakakapagpanalo po kami ng mga lucky numbers dito. Nakapost po yan sa Facebook. Tignan nyo po, i-check nyo. Okay, kung ready ka na, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok-tutok na po rito mga kalaki. At syempre po ngayon po, alas 11 po ng umaga, abay eto na po mga lucky numbers na dapat nyo pong alagaan at tayaan. Eto na po, umpisahan po natin ang mga lucky numbers abroad. 10-digit lucky numbers abroad, Pilipinas at abroad, ready na? Kunin mo na. Sa abroad po to at 10-digit lucky numbers. Number 64, number 38, number 29, number 32, number 40, number 47, number 51, number 26, number 18, at number 12. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 33, number 36, number 37, number 30, number 24, number 21, number 19, at number 5. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na, eto na. Number 12, number 18, number 35, number 15, number 26, number 7, at number 3. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Eto na po, kunin mo na. Number 11, number 22, number 24, number 20, number 8, at number 6. Ayan, at syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit 0 to 9. Ayan. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 6, number 3, number 9, number 2, number 4, at number 4. Ayan, at syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Ito na rin po, number 38, number 31, number 33, number 17, at number 15. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices sa Pilipinas. Ano po? At syempre po ito po ang mga 6-digit lucky numbers: 642, 645, 649, 655 at 658, 6-digit lucky numbers. At syempre po mga kalaki, tutok-tutok na po rito. Ibibigay ko na po ang mga tatayaan nyo rito sa Lotto Pilipinas. Pero bago yan, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong 330,000 followers. Kami po yan. At syempre po meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen. At syempre Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook at meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na naka 16,500 followers po. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin din po na merong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. At pag nakita ko po kayo mga kalaki, kayo po ay naka-follow ha, naka-follow, tapos comment ng comment, share ng share ng mga video, at heart ng heart mga kalaki, automatic po. Bibigyan ko po kayo ng lucky numbers, abangan niyo po yan sa messenger nyo, sa spam. Okay? At tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin libre po ito, walang bayad. Private consultation lang po ang may membership fee at good for 3 months po ito mga kalaki. Ako po mismo ang tututok at magko-code po sa birth month mo at birth year pag sumali ka sa private consultation sa loob ng 3 months. At syempre po mga kalaki, ako po ang sasagot sa mga tatayaan niyo po sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Malay mo naman pag sumali ka rito na i-code ko ang birth month at birth year mo, eh isa ka rin sa mapalad na mapapanalo namin dito po sa private consultation. At kung interesado ka, message ka na po, usap tayo, tatawagan kita para legit na legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so ganyan mga kalaki, eto na po, ituloy na po natin mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Ito po ay mga naglalaki ang prices po sa Lotto Pilipinas po. Kaya ito na po mga kalaki ang 642. Kunin mo na. Ang 642 mo ay number 6, number 21, number 25, number 27, number 34, at number 38. At ito naman po ang 645, number 23, number 29, number 37, number 17, number 42, at number 10. At ito naman po ang 649. Number 22, number 18, number 26, number 30, number 39, at number 40. At ito naman po ang 655 6-digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki. Number 44, number 38, number 31, number 44, ay 42, number 16 at number 8. Ayan mga kalaki, at ito na po ang 6-digit lucky number 658. Uy, tatayaan ko po mamaya, promise, 658. Ito na po, number 36, number 47, number 53, number 7, number 21 at number 33. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers sa Lotto Pilipinas. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya at make sure po mga kalaki, 3 days po ang mga lucky numbers namin bago nyo po palitan na huwag po matigas ang ulo. At syempre po mga kalaki, tutok-tutok na po rito dahil ito na po ang shoutout time. Shoutout po tayo kay Karina Sabido. Ayan, Karina Sabido po ng Cebu City. Hello po, maraming salamat po dyan sa pamilya Sabido at maraming maraming salamat po sa pagtutok niyo po sa amin Cebu. Napanalo na ba kita Cebu? At syempre po mga kalaki, sa mga fruit vendor naman po dyan sa may Balintawak Public Market. Hello po dyan sa Balintawak Market po. Maraming maraming salamat po dyan sa mga fruit vendor. Lahat po ng vendor dyan, fish vendor, meat vendor. Maraming maraming salamat po sa pagtutok niyo po sa amin. Nagpupunta po ako dyan, bumibili po ako dyan ng mga gulay, mga fresh dahil bagsakan yan. At syempre po mga kalaki, tutok na po rito dahil ngayon pong alas 11 ng umaga, habang nagla-lunch kayo, habang kung ano mang ginagawa nyo, nagpe-prepare ng lunch, tutok na po rito. Makukuha nyo po ang mga lucky numbers namin, tayaan nyo po kung ano po magustuhan nyo. Pag sa amin po galing yan, pwede po yan kahit saan lugar, Pilipinas o abroad. At sa mga may birthday po, ngayon po bago magtapos ang Pebrero, sabihin nyo lang po sa akin, i-PM kita, bibigyan kita ng lucky numbers mo. Give po yan sa'yo. Happy birthday, good luck. Oh, tara na. Tayaan na natin. Ang ganda ng araw, oh. Ingat, ingat.